Kung nandito ka sa U S at medyo namamahalan ka na sa mga bilihin, kailangan mong matutunan kung papaano mag-coupon dahil dito napakalaki ng savings. Tara, ipapakita ko sa inyo kung papaano ito ginagawa. Nandito ta- tayo ngayon sa harap ng Dollar General. Saturday ngayon at nandito tayo ngayon sa Dollar General para mag-coupon. Coupon day na naman! Medyo malamig na dito sa amin kaya ah, uh, jacket ako na medyo okay. Hello! Hi! Okay, nandito na tayo sa loob at ang kukunin natin ngayon ay Tide Oxy. Ito ay nine dollars and ninety-five cents ang isa. Kukuha din tayo ng maliit na Tide Oxy at ayan ay five dollars and fifty cents ang isa. At kukuha din tayo nitong Downy Rinse and Refresh. Ito ay six dollars and ninety-five cents ang isa. At ang pinakalas na ating kukunin sa first transaction, itong Downy Infusion Calm. Ito ay five dollars ang isa. Kukuha tayo ng dalawa. Sa Dollar General app, ito yung mga digital coupon na dapat nyong i-clip. May ten dollars off of thirty, tsaka yung five dollars off of twenty-five at the rest ng coupon na nandito. Hindi lahat ng tao ay pare-pareho ng coupon, kaya sa next transaction, iba ang transaction na gagawin ko. Mag-check out na tayo. Ang total natin before coupon ay thirty-two dollars and forty cents. Sa checkout, wag na wag niyong kakalimutan na ilagay ang inyong phone number.
eight thirty-four.
Oh, I think it works. Ito na yung resibo ng first transaction at ang total savings niyan ay twenty-five dollars and ten cents at ang total na binayaran natin ay eight dollars and thirty-four cents. Aba, ang laki ng savings, di ba? Sa second transaction na tayo at dito, ibang account ang gagamitin ko. So, ibang phone number ang ilalagay ko sa checkout mamaya. Dito, kukuha tayo ng Tide. Pwede dyan kahit alin dyan, basta nine dollars and ninety-five cents ang isa. Kukuha tayo nitong, uh, Tide Downy. Ayan ay nine ninety-five. Kukuha din tayo dito ng Tide Oxy Odor at ito ay three dollars and fifty cents ang isa. Kukuha din tayo ng Downy Rinse and Refresh. Ito ay six dollars and ninety-five cents ang isa. At ang pinakalas na kukunin natin, itong Downy Infusion Calm. five dollars ang isa nito, kukuha tayo ng dalawa. At ito na yung mga digital coupon na gagamitin natin dito sa second transaction. Ready na tayo for checkout sa second transaction. Ibang account ang gagamitin ko dito kasi yung mga digital coupon, isang beses mo lang siya pwedeng magamit. Ang total natin before coupon ay thirty dollars and forty cents. At syempre, huwag nyo ulit kalimutan na ilagay ang inyong mga phone number. Ito na ang resibo sa second transaction at ang total savings natin dito ay twenty-two dollars and fifty cents. At ang total na binayaran natin ay eight dollars and eighty-two cents. Ito na lahat ng binili ko. Bali, tatlong transaction ang ginawa ko dito. Yung, yung pangalawang transaction, dalawang beses ko siya ginawa. At ang total na binayaran ko sa lahat ng ito ay twenty-five dollars and ninety-eight cents lang. Yes! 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 Walking out the door like a winner. Haha. Nakalabas na ako ng store at ang total na savings ko today ay seventy dollars kasi tatlong transaction yung ginawa ko. Yung pangalawang transaction, dalawang beses ko siya ginawa. At tatlong account din ang ginamit ko dito sa transaction na ginawa ko. O di ba ang laki ng savings? Kesa magbabayad ka ng magkano yun? O yung seventy dollars i-plus mo doon sa total na mga binayaran mo ng tatlo. No, not nineteen dollars.
Then what? twenty-four?
<laughs> Almost!
Hmm.
<laughs> The total is twenty-five dollars and ninety-eight cents for all of it. <laughs>